A few moments later.
Pero may nabenta na kayo. Magkano natin? 6,000. Ate?
Ayan.
Pero hindi siya papaya, no?
Ito yung mga talong namin mga guys.
Pwede na!
Mga bubot pa. Pero masarap na to isapaw sa sinaing. What? Kaya lang sa sobrang dami, eh, nakakasawa din.
Nice.
Ayan, talong. Tapos papaya yung sa ibabaw. Ayan. Oh, ayan.
Sana all.
Ayan. Ayan. So hanggang doon yan mga guys. Talong yan. Papaya.
Sana all.
Pero ngayon wala na. No, ano pa dyan?
Ayan. So sa bukid, pag masipag ka, ayan, may kakainin ka. Ayan. Ayan yan, mga guys. So hanggang dun pa yan sa unahan.
Oh my God! Wow!
Oh. Oh. Oh, ayan.
2,000 years later.
Dapat kasama ka.
Alexa, pag ano.
Talikod ka sa bundok, pati ano mo, cross camera mo.
Rotate mo yung camera mo.
Ano, picturean kita. May kalabaw pala tayo dito, ano?
Ito yung kalabaw namin, mga guys.
Kalabaw na.
Hindi na kaya ako fishing. Fishing ang negosyo.
Oh, hindi lang fishing, hindi lang pangingisda, pati pag-alaga ng hayop.
Bigla ka
Sana all.
Nice.
nagkaroon ng kalabaw, ah.
Oh, eh.
Ano ba, Ate Mona, mauna ka kaya sa amin.
Abo. <laughs> Ayun, guys. Kursunada ka niyan. <laughs> Ayan guys. So, wala ako ngayon sa dagat. Nandito kami sa bukid.
Alay tayo, ito yung makahiya.
Tulungan nyo ako mga guys. Maghanap kami ng gagamba.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So uso raw kasi ngayon yung gagamba eh. So andito maghanap tayo ng gagamba rito mga guys. Oh, mayroon akong bagong negosyo ngayon, yung gagamba. Kaya lahat na ng pwedeng pagkakitaan, pinasok ko na mga guys para mabuhay kami. What? Kaya ito, naghahanap ako ng gagamba ngayon mga guys. Baka kung sino yung gusto dyan, at sino marunong dyan, bigyan niyo naman ako ng idea paano hanapin yung gagamba. So, walang gagamba eh. So ayan, dito kami, maghanap kami ng bunga ng mangga kung meron para makapag-uwi ng mangga sa Maynila.
Nagkaroon ka yata ng lote.
Eto na nga eh.
Nagkaroon ka ng lote.
Siyempre, ako pa.
May kalabaw.
May kalabaw pa. Oh.
Wala na sila.
Natin kailangang tipirin kung ano yung pwedeng pagkakitaan.
So ito mga guys, papasukin namin tong masukal dito. Kapag hanap ng
Hoy, sana kayo?
wala yan bro. Doon yan ang gagamba, doon yan sa ano, sa air. Pagka umaga, pagsikat ng araw, may mga lawa yan eh.
Oh. Oh.
Sisipatin mo.
Kaya naman, sapot-sapot.
Oh, ay dito wala, hindi yan nagagamba na panglaban. Andun yan sa may bakante na yan doon, no.
Maganda sa ano eh, tubuhan.
Pumanap tayo na ito, papawis natin, ano?
Di yun sa mga burol. Oo, tapos maraming mga damo na ano.
Ito, wala kang masapot makita eh.
Hindi parang kay Lola nga, ano?
Oo, kila Lula.
Saan doon sa inyo?
Oo, doon. So, ganito kami mga guys, nagiging tanga dito sa probinsya.
Pwede na!
2,000 years later.
Pwede nga. <laughs> Ayan, ang tataba ng mga ano rito, tanim. Ayan, merong talbos ng kamote, may mangga. Ayan, kaya lang walang bunga eh. Pero dito sa unahan meron to. So, sarap sa pakiramdam pag may mga ganitong mga tanim na yung lupa mga guys. Ayan.
Wala kaya ah.
So yan to, kamuting kahoy yan. Yan.
Ano ba?
Kamuting kahoy.
Baka
Yung dinaanan. Ito?
Ayan, papaya. Ayan, nag-harvest na kami dito ng papaya mga guys. So kita nyo kanina gagamba. Gagamba na yung hinahanap namin. Ngayon, nandito na tayo mag-harvest ng papaya. Oh.
Sana all.
Ito nga abot.
Ayan. Umupo ka kasi para maabot mo yung bunga. Upo ka, upo, upo, upo. Sige, upo lang.
Ito, Eliza, alam mo kung ano to? Ano po?
Talbos.
Bahay yan ng bulate. Pag kinalkal mo yan, may bulate sa loob.
Ayan. So, ito mga guys, oh.
Diba?
Eh, pinatay niyo sa akin.
Ito, sarap nito. Ito yung talbos ng kamote.
Ito pala.
Ayan. Masarap yan. Pag wala kang ulam, pwede na to.
Yung itong malambot na to, talbos. So, pitasin mo to. Tapos hugasan mong maigi. Maglagay ka ng konting mantika sa kawali. Lagyan mo ng pampalasa.
Andun yung daan ah.
Tapos ilagay mo lang, takpan mo na, o luto na agad yan.
Nice.
Doon sa kubo may dulo.
O, dito yan. So, yan. Eh, mga saging mga guys, oh. Ito, oh. Mababa lang. Ito, oh. Yan, sarap nito. Magulang na yan, pwede na yan. Ayan pa, oh. Ayan pa. So, ganyan lang. Sipag lang dito, kailangan.
Sana all.
So, eto mga guys, ang kailangan nito, ang kulang na lang dito ay manok. Yan.
Para ubusin yung tanim.
Yan, manok ang kailangan dito. Alam niyo na kung anong luto yon. Manok at saka
Daong sili.
malunggay. Malunggay. Tabis dyan. O luya.
Sayote.
Ayun, nakita ko na, andito yung sili. Oh.
Siling demonyo.
Pero hindi maganda mga guys, kinagat ako ng langgam.
Siling demonyo.
Eto, may sili dito, dahon ng sili.
Siling labuyo.
Kaya ang hanapin natin dito ngayon mga guys ay manok. So ito. Ayan. Ito yung mga sili guys. Oh, tama, daming bunga oh. Oh, green na green at saka may kunting namumula na. Ayan siya. Oh. Ayan. So yan. Tapos, kung gusto mo naman mag-ihaw-ihaw dito mga guys, punta ka lang dito sa tabing ilog. Tapos pwede nang mamingwit. Sigurado maraming tilapia to rito.
Nice.
O, ayan ah. Ayan. Oh, may tilapia nga. Ayan oh. Ayun, may mga tilapia. Oh, may dalag pa. Ayun sa ano. You know, sa kabila. Yun. Sigurado marami itong ano dito. Karpa. Ayan. Ayan, mga sili.
Ay,
Oh, may bubuli, bubuli.
Pero maraming bunga kaya.
Palaitan ni uy.
Guys, yung manok na hinahanap ko, yung kapartner sa papaya kanina, ito na, nakita ko na. So, kumpleto na lahat yung ating gagawing tinulang manok. Ito na yung manok para doon sa papaya. Yung pamilya mga guys, galing kami doon sa farm. So, ayan, may mga bit-bit na gulay. So, iuwi namin ng Manila yan. Para, siyempre, alam niyo na, ulamin.
Ang ugat niya, ganun din.
Pag nireregla.
Wala, papunta rito yung kalabaw.
<laughs> Ganyan. Pag nakapula, hinahabol ng baka.
Hey! Oo nga, tayo padaanin kasi kayo eh. Inaangkin niyo daw kasi siya kaya yan.
<laughs>
O, diyan ka lang ha.
Sige, hawakan ko. Hindi yan.
Sabi ko, anak, kunwari pa.
Oo, wala. Yung tapatan niya yung kalabaw niya.
Babawa ko na. Ayos na ako tumawid.
Ito, no, ganun lang, humawak ka ng ganun eh.
So, ito yung tulay namin dito mga guys.
Ay, naku, mga sa tita mo, hawak ka lang.
Okay.
Kung mayroong Sisilix, meron din ditong ano,
Oh.
Concepcion, ano,
Sige.
Sige, hawak lang.
Tignan mo yung daraanan mo.
footbridge. <laughs>
Footbridge.
Ito yung footbridge namin mga guys.
Boundary to boundary.
Ito yung boundary ng o baka gusto niyo umorder ng saging mga guys, ito na. Ito yung harvest namin ngayon.
Tapos, yung saging dito sa dalawa na ito, pagatian.
So baka gusto niyo ng talbos ng kamote. Tapos may ampalaya, may talong.
May, na yun. Ito na lang lagay niyo sa eco bag yung kailangan.
Tapos yun.
May patola pa.
Gagamitin ko itong Ah.
Ito ilalagay yung kay
Lani, yung saging. Eh, yung talbos ng kamote, diyan ko nilagay na lang.
Mapupurga kami nito ngayon sa Manila. Ng saging, talbos ng kamote.
Yan nalalagay din eh.
Meron ka pang ikaw ba?
Sana all.
Nice.